Ayan guys, ah, kami ay pupunta dun sa bukid namin sa Kalub. Ayan ang aking pinsan. Ang pinakamatandang pinsan guys. Ayan. Ayan si Ruthie Vlog, sumakay na. Ayan yung uh, pinsan niya na aking pamangkin. Ayan ang aking hipag guys, naka, naka-black. Ayan, kami ay nagre-ready papunta sa bukid. Ayan, pakaway-kaway yung aking pinsan, saka si Ruthie Vlog, saka yung aking pamangkin. Ayan, yung aking hipag, hindi pa siya sumasakay. I, diyan po ang aming lugar guys. Ayan, diyan ako magsasakay sa sidecar na yan. Ayan ang aking pamangkin, driver. Ayan, masayang masaya ang aking mga pamangkin dyan guys. <clears throat> Yan, ang aking pamangkin na noon ay maliit pa, ngayon tuwang-tuwa at siya'y malaki na at nakita niya ako. Yan. Diyan po ako pinanganak guys, sa lugar na iyan. Diyan kami naglalaro nung kami ay maliliit pa. Ayan, nire-ready na yung aming sasakyan. Ayan ang aking pinsan na nag- Ayan. Para kami kandidato guys. Parang pakaway-kaway na iboto nyo ako, ganyan. Yan ang aking pinsan guys. Nag-ano pa siya, sign of the cross dahil kami ay pupunta sa bukid. <clears throat> Ayan, yung blue naman na sasakyan guys, na andun yung pinsan ko. Nakasakay si Ruthie Vlog dyan sa, ewan ko kung anong tawag dyan na sasakyan guys. Ayan, pababa na po kami, pababa. Papunta sa kabilang baryo guys. Pababa po yan guys. Ayan, kabilang baryo naman dyan. Tinatawag ay Langbaban. Ayan. <clears throat> Parang makandidato talaga kami guys. Ayan, naka, nakasakay ako sa sidecar. Ayan, uh, maglalagay po ng gasolina ng motor para hindi kami tumirik sa daan. Ayan. Ang aking pinsan pakaway-kaway, naka-black.
Ayan guys, nakita ko yung aking kilala doon. Yun yung aking kinakaway-kawayan. Ayan. Ayan, sabi ko, andun si Ruti, nasa kabilang sasakyan. Ayan, bali tito po nila yan lumapit. Ayan. Sa kabilang baryo kasi yan guys. At nagulat sila na kami ay naandito. Nakapagbakasyon kami. Ayan. Yan din yan, anak niya ay nanalo sa kapitan dyan sa baryo na yan guys. <clears throat> Ayan, kwento-kwento. Ayan, sinasalin na yung aming gas, ang aking pamangkin. Hmm, pakaway-kaway yung aking pamangkin guys. Ang aking pinsan nandoon, no, naka-green, nakaputi ang sombrero. Ayan ang tagapag-alaga ng aming kabukiran guys. Habang kami nagsasalin ng gas, ayan, ang aking pinsan naman nasa likod nakikipagkwentuhan sa aming tito. Kasi first time, uh, ngayon lang sila nagkita guys. Tulad ko, ngayon lang kami nagkita. Ayan, ako naman nakikipag-usap dun sa kabilang pagtawid. Okay. Ayan, kami ay aalis na, papuntang bukid. Dadalaw sa uh, aming lupa. At maraming maraming salamat <clears throat> sa gobyerno dahil meron na pong kalsada sa aming bukid. Ayan guys, pakaway-kaway, nakala mo kandidato. Yung time na yan guys ay ano, uh, nangangampanya yung mga kandidato dyan guys. Kala mo mga kandidato, no? Ayan. Ang ganda-ganda talaga ng paligid guys. Green na green ang iyong makikita. <clears throat> Ayan. Hindi gaya dito sa Cavite guys. Puro bahay ang makikita mo. Wala kang makitang green. Hindi gaya dito. Napakaraming puno. At sa, kahit walang bubong guys yung aming sinakyan, hindi siya mainit. Hindi nga ako umitim yan guys. Ayun yung tulay oh, yung hanging bridge po. Diyan ako nag-vlog. Ayan ang bilis ng aming takbo.
Ayan, may lubak kasi papuntang bukid po yan guys. <clears throat> Sinira po yan ng ano, bagyo yung kalsada na iyan. Ayan, napakalamig ang hangin guys kahit walang bubong yung aking sinakyan. Ayan. Abuti na lang guys may sasakyan na, ay may kalsada na papuntang bukid namin. Hindi na kami mahihirapan. Kasi dati guys, ikatlong bundok bago ka makarating sa aming bukid. Ayan yung pinsan ko sumusunod, naka-blue. Ayan naman ay pangalawang baryo naman yan guys. <clears throat> Pangalawang baryo, ah, Tangbaw. Ang tawag yan, Tangbaw guys. Dalawang baryo yung aming dinaanan bago kami pumunta sa pupunta sa bukid. Ayan. Bali, kabukiran na yung aming tinatakbo guys. Mabuti na nga lang guys at pinagawa ng gobyerno ang kalsada na yan guys. Kasi dati ang sinasakyan po namin kalabaw. At siyempre kawawa naman yung kalabaw, yun ang sinasakyan namin. At sila yung naghihila ng aming mga palay, mais at kahoy. Ngayon, pwede nang umakyat dyan ng ano, mga sasakyan. Hindi na kawawa ang, ba, ang mga baka para sila, ang mga ba, uh, mga kalabaw para sila yung magdala ng mga kahoy sa baryo guys. Pwede na isakay sa mga sidecar, pwede na sa mga jeep. Kaya kailangan dito tumira, mayroon sasakyan. Pag may bukid ka sa na malayo guys. Yan, di ba? Kasi nung bata pa kami guys, wala pa yung ano, kalsada. Nagkaroon ng kalsada yan guys nung panahon yata ni Digong, Presidente Duterte. Hindi lang ako nagkakamali guys, parang siya. Alam nyo guys, yung kalsada na yan ay tuktok po na yan ng bundok. Parang yung ano, yung in-upload ko dati na doon sa ulo. Yan, nasa ibabaw ang bundok, makikita nyo guys ang kalsada, di ba? Ang galing po ng gobyerno at nilagyan po ng kalsada yung mga kabundukan para hindi mahirap yung mga may mga bukid na naglalakad palagi, gigising ng maaga para lang maglakad ng malamig kasi malayo. Gumigising kami noon ng alas kwatro, nagluluto kami ng kanin, ulam pag madaling araw.
Para makakain kami ng maaga at pupunta kami sa bukid. Kasi kung tanghali kami gigising guys, ano, mainit na yung aming lalakarin. Pagod na pagod na po kami pagka yung mainit ang panahon. <clears throat> Ngayon guys, magising ka man ng maaga at sanay naman gumising ng maaga yung mga magbubukid. Hindi na masyadong nahihirapan pumunta sa bukid namin guys kasi mayroon ng motor. Ayan, hindi na maglalakad, hindi na kawawa yung mga kalabaw na sinasakyan namin. Ayan, kaya ang laking pasalamat ko guys sa gobyerno kasi linagyan ng kalsada. Ayan, kaya ipinaglalaban ko tong aming bukid guys na huwag ibenta. Kasi ang mga kapatid ko gusto nila ibenta. Biro mo, kulang-kulang three hectares guys, ibebenta mo ng one hundred thousand, diba? Samantalang ang bahay namin ay magkano ito, umabot ng three hundred thousand. Tapos yung malaking kabukiran, ibebenta mo ng one hundred thousand guys. Sabi ko, ayaw ko ibenta. Kamura-mura naman yung bentahan dyan kasi binabarat nga guys kasi wala pang kalsada yan. Ngayon may kalsada na, mamahal ang lupa pag may kalsada guys. Kaya tama po yung aking pinaglalaban na huwag ibenta kasi para din sa mga mga apo-apo, anak-anak. Ayan. Tumigil kami kasi yung aming kasama akala namin hindi nakaahon dahil sa taas ng kalsada guys. Bumaba yung aking pinsan kasi hindi na siya, parang hindi na siya kasunod. Ayan pala. Ayan guys, yung pala, kayang-kaya palang akyatin ng bundok. Ayan. Nandyan sila Ruti. Ayan ang aking pamangkin. Ayan. Sumakay ulit kami guys. Kasi kayang-kaya pala yung aming kasama na umakyat sa bundok. Kasi medyo tarik guys yung aakyatin. Kaya yan, lakad ulit kami. Takbo ulit kami pala, hindi lakad. Ayan. Malapit na rin po kami sa aming bukid. Medyo mabilis ang takbo namin guys. Medyo nasa patag na siya. Kaya malapit na rin po kami sa aming kabukiran. So, diba? Hindi masyado mahirap papunta sa bukid. Samantalang dati, ikatlong bundok bago mo marating ang aming bukid.
Diba? Eto na guys, ayan, lapit na kami bababa. Dito kami magpa-park. Ayan. O, diba? Halos kita mo na rin yung langit habang parang abot mo na rin yung langit dahil ang kalsada na yan ay nasa tuktok ng bundok. Ayan, ayan si Ruti guys. <clears throat> Mag, mag-ano siya, mag pa-parking doon sa banda, medyo malayo. Ayun. Sinundan ng aking pinsan. Ayan, dyan banda po guys ang aming lupa. Inaayos pa namin yung kung saan namin ilalagay yung aming motor. Ayan guys. Ikot ko muna ang camera guys. Ayan. Hmm. Andun na una na yung aking pinsan guys. At sinusundan namin para mag-park kung saan ipapark ang aming sasakyan. <clears throat> Ayan, nag-video-video ako guys. Kaya walang tunog yung ano ko, yung, yung monopod ko kasi guys, nakasalpak doon sa ano, hindi tuloy na sa, hindi tuloy na naririnig yung aking sinasabi. Ayan guys. Ayan, natuwa ako dahil siyempre, laki ng pinagbago ang aming bukid guys. Dahil dati kasi walang ganyan. Dumadaan lang po kami sa mga bundok. Eh ngayon ay maganda na. Pwedeng pwede na magpatayo ng bahay dyan guys kasi meron ng kalsada. Meron ng uh, pagdadaanan ng truck para magdala ng mga hollow block, semento, yan di ba guys? Ito yung aking aming lupa guys na pinipigilan kong ibenta nila. Ayan. Yung aking pinsan, yan ang aming tour kasi siya yung nakakaalam ko hanggang saan ang aming lupa guys. Yan, lupa namin yan guys. Ayan, tinuturo ng aking pinsan kung hanggang saan daw ang lupa namin. Pero mo guys, ang ganda na, mayroong kalsada sa tabi. Ayan, yung aking pamangkin, natuwa at kanyang binibidyo na yung kanyang uh, kinikwento ng ang kanyang tatay. Yung aking kapatid kasi guys, namatay nung pandemic. Hindi sila nakaranas na kasama yung papa nila na kapatid ko na dumalaw dito sa bundok kasi namatay noong pandemic guys, ng year twenty twenty.
So, <clears throat> nung nalaman niya na ako'y magbakasyon sa Abra, ayan, sabi niya, "Tita, magbabakasyon ka ba? Kailan po?" Sabi niya. Sabi ko, uh, October twenty-nine. Eh, sabi niya kasi naalala ko na gusto daw niya pupunta. Kaya sinabi ko na pupunta, ayun, ura-urada po na siya'y sumama. Uh, walang kaplano-plano na kami lahat ay pupunta. Ayan, natuloy, natuloy po kami nila Ruthie, saka yung pamangkin ko nga na anak ng aking kapatid na namatay, na huling dumalaw din dito sa lupa na kasama ko dati guys. Kaya tuwang-tuwa sila dahil nakita nila yung aming kalupaan. Ayan guys, yung aking pinsan na matanda na, hindi naman siya katandaan, kumbaga may arthritis lang po siya guys. Yan ang dati ay nag-a-abroad. Mahilig din yun sa alak dati. Ayan guys, ayan ang lagundi. Ayan, gamot yan sa, sa ubo. Pwede yan po yan, ipakuluan nyo lang yung dahon, inumin nyo yan guys, lagundi. At takot din sa lamok yung lagundi na yan. Yung puno na yan ay pinapanggatong din namin guys. Yan, yung puno niyan ay matibay. Ayan, kaya aking ibinidyo. Ayan, diba? Ayan, lakad-lakad lang kami guys. Ayan, sinasabi ng aking pinsan, hanggang doon ang lupa nyo, kung saan makikita yung mata nyo, yun, hanggang doon ang lupa nyo. Gilid lang daw. Gilid lang daw yung ano. Ayan. Ikot-ikot lang kami guys dito sa aming bukid. Dati dito guys, walang mga puno-puno. Sa gilid lang po yung mga puno guys. Pahipahinga si Ruthie Vlog guys. Ayan, nasa gilid. Kasi medyo mainit na. At saka ito guys, uh, nakita ko dito sa Tanza, binebenta pala nila yan. Pwede palang ulam. Pang uh, ginagamit namin yan na pangkain ng baboy guys. Ang tawag namin sa Ilocano ay tigi. Ayan, pero nakakita ko dito sa Cavite, nasa palengke guys, binebenta nila pang ano daw, gata. Parang gabi kasi yan guys. Baka pamilyar po kayo dyan, yung tigi. Ayan, Makati po yan. Ayan ang aking pinsan. Ayan ang aming pasture land guys.
Ayan, binibidyo ko yan. Yung mga kakahuyan na yan guys, ang aming lupa. At pag uwi ko, hindi ako mahihirapan sa aming panggatong dahil marami pong mga kahoy dyan na mga kakwati. Ayan guys, ayan. Sinisipat ng aking pamangkin sa kahipag, saka ang aking anak. Binibidyo-video po nila yung lupa. Ito naman, ayan, nagtuturo yung aking pinsan hanggang doon ika ang iyong lupa. Sabi ganyan. Ayan guys, mga kapunuhan yan, mga kakwate yan guys. Pwede kang pumasok dyan. Puro kakwate po yan, panggatong. Ayan ang aming lupa guys. Yung aking pamangkin guys, bit-bit niya yung ang aming biskwit. <laughs> Ibinili namin sa terminal guys para may baon kami. Ayan guys, hanggang dyan sa mga lupa namin dyan, mapuno na po siya kasi walang kumukuha ng kakwate. Pero pag uwi ko dyan guys, ipapaputol ko. Sabi ko putulan na lang nila para ipanggatong po nila. Kaya ganyan ang bukid namin guys, ng tawag ay pasture land. Para uh, may mga baka dyan na nagpapastol. Pero ang mga baka po dyan guys, hindi amin. Na meron talagang napunta dyan na baka, kapitbahay. Ayun po, baka nila oh. Kaya hindi nataniman yan kasi may mga baka silang pinapakawalan nila.
Ube na kinuha namin pag uwi namin sa nilaga namin ito, guys.
At hindi naawa sa amin na may mga makakain ng mga baka doon.
Yummy! Stop!
Kaya ang tanim namin ay ubos. Kinabukasan ubos na yung aming palayan. Ayan, naghuhukay sila ng ubi. Ayan. Ayan guys, kami ay pauwi na kasi naikot na. Naikot na ang aming ano, lupa. Hindi namin napuntahan yung iba dahil medyo tanghali na. Babalik na lang kami kinabukasan guys. Kasi kung ikutin namin yon lahat, may kulang po yung oras namin kasi magluluto pa kami ng tanghalian. Kaya yan, pauwi na po kami. At marami pa kaming pupuntahan guys. Dahil ang oras namin, uh, ang araw namin ay bilang lang dahil marami pa kaming pupuntahan sa aming pagbabakasyon.
Hin-, hindi ko na nai na-video yung iba kong iba naming lupa guys kasi na-upload ko na po yun na nakaraan. Yung may naggagapas. Ayan. Yung sa pasture land at saka yung isang lupa hindi namin na iba. Next na video na lang guys yung iba kong video dyan sa aming kabukiran guys. Kasi yung uh, i-upload ko na rin po yung iba. Ayan, so ngayon pauwi na po. Ayan, mas mabilis na po mag umuwi kasi pababa na siya. Hindi na siya pataas. Kasi papunta na po sa bayan. Ayan, sa aming bahay. Ayan guys. At nagpapasalamat po ako sa aming driver na walang sawang lagi kaming tinutour. Pagasolinahan lang yung kanyang motor. Ayan, nandun pa yung pinsan ko, pauwi na din. At nandun din nakasakay si Ruti Vlog. Saka yung, si ang aking pamangkin, saka yung hipag. Ayan. Hindi kami nahirapan pumunta sa bukid guys kasi meron kaming sasakyan. Ayan, di ba? Yung iba kasi na video ko po sa bukid namin ay nai-upload ko na. Baka tayo mapalo ni Lolo. Baka mamaya paulit-ulit na yung video. Mahirap masira yung aking, ang ating channel guys. Malaki ang pinaghirapan natin sa channel bago tayo mamuni. Ayan, di ba guys? Napakakatuwa po po pag puro green ang makikita mo guys. Nakakawalang stress, fresh air. Wala kang maaamoy na mabaho. Hindi gaya dito po sa Cavite na lumabas ka, mayroon mga dumi na mga aso, mga ganyan. Tapos makita mo lang mga tao, maritesan. As mas maganda rin dito sa bukid, ganyan. Pagtapos ng trabaho mo sa bahay, pwede ka pumunta sa bukid, manguha ng gulay, manguha ng kahoy, para mayroong panggatong kinabukasan, di ba guys? Ganyan ang aking gagawin pag ako'y umuwi. Kahit may kahoy na, mag-ipon pa rin ng kahoy kasi para sa tag-ulan, di ba? Ibibilad mo pa kasi kayong kahoy. Ayan yung pinsan ko, sumusunod na po. Ayan.
Ang saya-saya talaga sa aming pagbakasyon sa Ilocos guys. Marami kaming nagawa. Kahit na konting araw lang yung aming paglagi doon. Ayan, ang aking pamangkin. Yan aking pamangkin, may anak yan, pero inalalayan po kami na mag-ikot sa aming lugar. Diba guys? Nakakatuwa pagka may lupa na iniwan ng ating mga magulang guys, na sila nung araw ay nagsikap sila para magkaroon ng lupa. Binili nila. Ang aking tatay kasi guys, konsehal ng bayan dati, kaya nakakabili din siya ng lupa. Ang kanya mga benta ng mga inaani. Kasi maraming ano dati guys, may marami siyang tanim. Mais, linga, tabako, kamote, mais na yung sweet corn, saka mais na malagkit. Yan yung mga tanim niya dati guys. At saka mga gulay. Yan, binibenta sa bayan, bukod pa sa kanyang kinikita sa bayan. Siya ay konsehal ng bayan guys. Kaya siya nakabili po ng lupa. Kaya ngayon, yun yung aking pinagtatanggol na lupa namin na ang iba kong kapatid ay gusto nila ibenta dahil gusto nila yung pera. Sabi ko, gusto ko ng lupa, ayaw ko ng pera. Tapos sabi nila, oo nga, ayaw mo ng lupa kasi ikaw mayaman na, sabi nila sa akin. Hindi, sabi ko, wala akong pera. May pera man ako pero tamang-tama lang kako. Pero kung bibenta mo yung lupa, kahit kailan hindi na kayo makakabili ng lupa. Dahil ang sobrang mahal ang lupa ngayon, sabi ko. Kaya minsan inaaway nila ako. Basta ako, ipinagtanggol ko sa pinaghirapan ng aking ama. Ayaw ko siyang mawala na parang bula. Ayan, di ba? Kaya galit sila sa akin ng iba. Kasi yung iba kasi gusto pera. Ako naman gusto ko lupa. Kaya pag ako'y may pambili, bilhin ko sa kanila yung aming lupa guys. Kasi mahalaga ang lupa, di ba? Mahalaga talaga ang lupa guys. Kasi napakamahal ang lupa. Tapos balang araw ang mga kaapo-apo, anak, at saka pag wala kayong matayuan ng bahay, pwede na magtayo doon sa probinsya. Balang araw yan, magiging baryo na rin yung bukid na yan guys. Di ba? Kaya mahalaga ang lupa.
Ayan, picture-picture na lang kami guys sa bukid para may remembrance ang buong magpipinsan. Ayan guys. Ayan ang iba dyan. Ayan ang nag-aalaga sa kabukiran namin guys. Kaya marap, ma, maraming salamat sa kanila sa pag-aasikaso sa aming bukid. Ayan guys. Napakasarap pag may bukid talaga guys. Maraming salamat sa aking mga pinsan. Maraming salamat sa aking pamangkin na nag-drive. Saka si ang pinsan ko na si Pipito, nag-drive kila Ruti. Ayan guys. Ang aming lupa. Ayan. Maraming salamat sa nag naggabay sa amin sa pagbiyahe papuntang bukid at papunta sa pamamasyal. Ayan, pinsan ko. Pinsan ko na ano, nag-aalaga. Ayan, tumandang binata na sila guys dahil napakadami ang kanilang uh, binabantay.